Narito na ang mga nagtrending na kwento sa mundo ng social media. Photographer at kakaibang paraan ng pagdedemo niya ng mga nais na shots sa kliyenteng ikakasal, kinaaliwan ng netizens. Lola na tinatrack ang apong nag-book ng ride-hailing app, kinaantigan online. Anti-cheating headgear na pinauso ng isang engineering professor, viral. South Korean cafe owner na young and fresh pa rin sa edad na 52, hinangaan ng netizens. Olympic rings sa Eiffel Tower, posibleng maging permanente ayon sa Paris Mayor. At welcome back concert sa Pinas ng 2NE1, kasado na sa November 16. Sure ako ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo at mga trending na hindi mo akalain, yun pala ang totoong kwento. Kasama mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments and shares. Kasama ang buong grupo ng TNVS Trending and Viral Show ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Angelica Cosme at ito ang TNVS. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Para sa ating unang trending story, very hands-on. Isa lamang yan sa mga papuri ng mga netizens sa photographer na kumukuha ng prenuptial shoot ng isang magkasintahan. Ngunit bukod sa skills ng photographer, ang kakaibang paraan niya ng pagdedemo at pagdidirect sa soon-to-be husband and wife para ma-achieve ang perfect shot ang kinaaliwan naman ng mga netizen. Panoorin ang BTS ng kanilang prenup shoot sa report ni Rose Babiera.
On point si Direk. Yan ang hirit ng mga netizen sa isang professional photographer na kinaaliwan ngayon online dahil sa paraan niya ng pagdedemo ng nais na mga shot sa kanyang mga kliyente. Para kasi makuha ang perfect shot ng mga ikakasal sa kanilang mga prenuptial shoot, si Tonyang Jude na ang mismong nagmo-model ng mga posisyon, hand placement at maski facial expression na gagayahin na lamang ng mga soon-to-be bride. Marahil sa tagal sa industriya, kuhang-kuha na ni Tonyeng ang mga post na nagpapaganda sa larawan. Bentang-benta naman sa mga netizen ang mga behind-the-scenes video na pinopost ng photographer. Bukod kasi sa nakakatuwang pagdedemo niya, nilalapatan pa ito ni Tonyeng ng mga love songs, kaya talaga namang binabaha ito ng love reactions. Marami naman ang nanghingi ng kinalabasan ng pictures, kung saan ang isa ay pabirong sumagot Na ang resulta raw ay nagkatuluyan na ang groom at photographer. Hirit naman ang isa, baka raw naguguluhan na ang soon-to-be bride kung photoshoot niya ba ito at nalilito na rin kung dapat ba siyang magselos o kiligin. Gayunpaman marami ang pumuri kay Tonyeng, anila very hands-on daw ang photographer at kitang-kita na passionate ito sa kanyang trabaho. Marami rin naman ang nagpatotoo na effective daw ang ganitong pagdedemo, lalo na sa mga hindi naman sanay humarap sa kamera. Pagbibida pa nga ng isa, maganda raw ang naging resulta ng kanyang prenup shoot dahil ganito raw ang kanyang naging photographer. Dahil anila, mas madali nga namang ipakita kaysa ipaliwanag ito. Para sa DZRH TV, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next viral story, Lola's Unconditional Love. Sabi nga nila, wala nang papantay sa pagmamahal ng isang magulang sa kanilang mga anak. Pero para sa mga apo, ay sigurado akong agree rin ang ilan na wala ring mas tatamis pa sa pagmamahal ng ating mga lolo't lola. Gaya na lang ng viral post na ito kung saan makikita ang isang lola na binabantayan ng apo na nag-book ng ride-hailing app. Sabay-sabay tayong maantig sa trending report ni Millie Borja.
Marami ang naantig sa mga larawang ibinahagi ng netizen na si Ali Gagarin sa Facebook. Ibinida kasi nito ang kanyang lola na talagang tinatrack kung ligtas ba itong nakarating sa kanyang destinasyon matapos nitong umalis sa bahay at mag-book ng motorcycle taxi. Sa caption, sinabi ni Ali na kahit hindi marunong ang kanyang lola Pining sa paggamit ng application, matyaga niya raw sinusulat ang pangalan ng rider, plate number ng motorsiklo nito at nakatutok kung nakarating ba sila sa tamang lugar na pupuntahan. Bukod sa pagbabantay, hindi rin daw nakalilimutan ng kanyang lola na ipaalala kay Kuyang Rider na magdahan-dahan sa pagmamaneho at mag-ingat sa biyahe. Dagdag pa nito, 84 anyos na ang matanda, pero nais pa rin itong matutong gumamit ng cellphone para mas matrack pa ang kanyang mga apo sa ride-hailing apps. Kaya naman sa huli, nanawagan si Ali sa mga netizen na pahalagahan at mahalin ang kani-kanilang lola habang nariyan at kasama pa nila. Umulan naman ng suporta mula sa kanyang pamilya ang comment section. Komento ng isa, mula noon hanggang ngayon, hindi pa rin talaga napapagod si Lola Pining na magpaalala at magmalasakit, hindi lang sa kanyang mga anak, kundi maging sa mga apo. Ilan pang komento ang nagpakita ng suporta at pagmamahal para sa lola ni Ali. Ang post ni Ali, humabot na ng higit 40,000 reactions at 14,000 shares.
Para sa ating next trending story, sino nga namang mag-aakala na ang pag-exam at ang hindi pagkokopyahan ay magiging ganito ka-exciting? Dahil kasi sa pauso ng isang engineer professor na anti-cheating headgear, ang creativity ng kanyang mga estudyante ay nagsilabasan. Silipin natin ang mga fun and witty headgear designs sa trending report ni Rose Babiera.
Epektibo raw ang pag-aaral kung nakakapag-enjoy ang mga estudyante. Kaya naman ang mga guro, kanya-kanyang pakulo pagdating sa pagpukaw ng atensyon at interes ng kanilang mga estudyante. Gaya na lamang ng engineering professor na ito na si Prof. AJ Guhilde mula sa Mindanao State University Main Campus, Marawi, na hinamon ang kanyang mga estudyante na magdisenyo ng mga headgear. Ang mga headgear na ito ay suot ng mga mag-aaral habang nag-e-exam para raw iwas kopyahan. Ang mga estudyante, game na game naman sa challenge ni Sir. Sa iba't ibang paraan, ibinida nila ang mga hilig at interes. Mayroong ginaya ang disenyo ng online game na Minecraft. At ang iba pa, ginawa ang costume ng kanilang paboritong characters. Isa rito ay si Iron Man at ang isa ay si Yokai. Ang iba naman, ibinida sa mga headgears ang mga nakakatuwang memes na kapag nabasa ng katabi, bukod sa iwas kopya ay mapapatawa pa ang mga ito. At ang isang ito, talagang in-brand sa kanyang course na engineering at gumawa pa ng large size scientific calculator. At ang iba, sinimplehan lang pero labas naman ang pagkamapamaraan sa paggamit ng mga bagay na madaling makita sa bahay. Aliw na aliw ang mga netizen at maski si Sir AJ ay bumilib sa creativity na ipinamalas ng kanyang klase. Gumawa pa nga ang guro ng kanyang tala ng top 20 headgear designs, kung saan hinirang niyang top pick o top 1 ang multi-faced minotaur na ito, na halos kamukha na ng orihinal ang pagkakagawa. Pero syempre, hindi nagpahuli ang mga crowd favorite na ito. Lubos nitong napatawa ang mga netizen pero ani ni Sir AJ, bukod sa tuwang dala nito, ito ay maliit na effort para patuloy na palawigin ang academic integrity ng kanyang mga estudyante. Good luck sa inyong mga future artist.
Para sa ating next viral story, young and fresh at 52. Ang sarap nga naman sa pakiramdam kung mapagkamalan kang mas bata kumpara sa tunay mong edad. Tila yan kasi ang pinagmula ng kasikatan ng isang cafe owner sa South Korea. Sa kakaibang fashion statement at manipis kasi nitong figure, walang mag-aakala na lampas na pala sa 50 ang kanyang edad. Kilalanin natin ang viral cafe owner na yan sa trending report ni Arnold Herrera.
Mula sa pagsusuot ng mga kolorete hanggang sa pagpapaopera, todo effort ang marami sa atin para lang mapanatiling makinis at bata ang ating mga balat. Pero ibahin niyo raw ang viral cafe owner na ito mula South Korea na dinudumog hindi lang dahil sa kanilang masasarap na pastries, kundi dahil mismo sa kanya. Kilalanin si Lee Yo-jong na mukhang nasa mid-20s lang pero effortlessly young and fresh sa edad na 52. Naging matunog ang pangalan ni Yo-jong matapos kumalat ang kanyang mga larawan sa isang South Korean bulletin na siya namang nagpasimula ng debate sa mga netizen na nahihiwagaan sa kanyang tunay na edad. At bagamat hindi makapaniwala, posible umanong nakatulong sa youthful look ng viral cafe owner ang kanyang manipis na figure, pati na rin ang kanyang mala-fashionista na get-up. At kung iniisip ng iba na puro ganda lang ang kaya niyang i-offer, pwes nagkakamali raw kayo. Si Yojong kasi ay owner hindi lang ng isa, kundi tatlong cafe sa Seoul, gayon din ng isang fashion store. Bagay na sumasalamin sa kanyang casual, artsy at millennial outfits. Pero sa kabila ng kanyang pagsikat, mas pinipili umano nitong mag-focus sa pagpapalago sa kanyang negosyo. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating next trending story, Olympic rings in Eiffel Tower. Hati ang publiko sa tanong na dapat nga bang maging permanente ang Olympic rings na nakalagay sa Eiffel Tower. Inanunsyo kasi ng mismong Paris Mayor na si Anne Hidalgo na plano nitong huwag nang alisin ang naturang disenyong inilagay noong Paris Olympics. Bagamat may ilang nais yakapin ang naturang pagbabago, marami ang tila nagdadalawang isip kung dapat nga bang lagyan pa ng karagdagang disenyo ang natural na ganda ng pamosong landmark. Ang mga detalye alamin sa trending report ni Millie Borja.
Dinarayo ng maraming turista ang Paris dahil maliban sa angkin nitong ganda, kilala rin ito sa landmark na Eiffel Tower. Pero paano kung madagdagan ng disenyo ng naturang yaman ng City of Love? Mananatili pa kaya ang kahulugan at kasaysayang dala nito? Sa huling anunsyo kasi ng mayor nito na si Anne Hidalgo, posibleng gawing permanente ang inilagay na Olympic ring sa Eiffel Tower na siyang ginamit noong 2024 Paris Paralympics at Paris Olympics. Paliwanag ng Paris Mayor, nais daw nitong manatili ang festive spirit na dala ng nagdaang major sport event kung saan host ang kanilang syudad. At bilang alkalde ng Paris, ang naturang pagbabago ay nakabase lamang daw sa kanyang desisyon. Ngunit marami ang tumaas ang kilay sa anunsyong ito ni Hidalgo. Ang change.org.petition nga ay naglabas ng kondisyon na ipatanggal ang mga ring.
Pagkatapos ng Olympics, kapag nakalikom na sila ng 38,000 na pirma. Ang kampo ng mismong engineer sa likod ng landmark na si Gustave Eiffel nagpahayag din ng pagtutol sa mungkahi ng mayora at sinabing hindi kailangan maiugnay ang Eiffel Tower sa anumang external organization kahit gaano man ito kalaki o kahalaga. Magugunitang Hulyo nang ikabit ang 95 feet wide at 43 feet tall na rings bago idaos ang Olympics, at sa orihinal na plano, dapat ay tatanggalin niya ito ngayong buwan ng Setyembre. At ayon sa Paris Deputy Mayor na si Pierre Rabadan, mas komplikado at mas matrabaho ang pagpapanatili ng Olympic rings sa tower kaysa sa pagtatanggal nito. Masyado raw kasi ng mabigat ang naturang disenyo para manatili sa monument, kaya kailangang palitan ng mas magaan na bersyon. Ang Eiffel Tower ay binuo taong 1887 at 1889 bilang centerpiece ng 1889 World Fair at para gunitain ang centennial anniversary ng French Revolution. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At para sa ating trending showbiz balita, fellow Blackjacks, you better ring the alarm dahil finally the long wait is over at magbabalik Pilipinas ang iconic South Korean girl group na 2NE1. Ang iba pang detalye sa Welcome Back concert ng I Don't Care Hitmakers, tutukan sa Showbiz Report na ito. Ihanda ng mga ipon, fellow Blackjacks, dahil sa November 16, kasado na ang Welcome Back concert ng iconic K-pop girl group 2NE1 batay sa anunsyo ng YG Entertainment. Ang pasabog na ito shinare ni pambansang krungkrung Sandara Park sa kanyang Instagram account. Agad namang na-excite ang fans na ready na raw makipagdigmaan para sa tickets. Habang say ng isang netizen, ang lakas talaga ng mga Pinoy kay Dara. Sa ngayon, wala pang inilabas na detalye tungkol sa tickets at venue ng show. Kung matatandaan, last July, unang inanunsyo ng YG Entertainment na muling magsasama-sama sina CL, Dara, Park Bom at Minzy para sa isang concert tour bilang pagdiriwang ng kanilang 15th anniversary. Bago nagdisband taong 2016, ilan sa mga pinasikat na kanta ng 2NE1 ay ang Fire, I Am the Best, at I Don't Care. Sa October 16, magsisimula ang Welcome Back Concert Tour ng grupo sa Seoul, South Korea.
Isa na namang episode ng mga nagpa-wow, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Kaya naman kung meron din po kayong mga katulad ng istorya, ay i-share nyo na yan sa ating comment section o kaya na may itag nyo rin kami sa TikTok at DZRH News. At iyan ang mga kwento sa likod ng mga nagva-viral na video kasama ang buong grupo ng TNVS Trending and Viral Show. Assignment po namin na kapag may nag-trending, aalamin, bubuuin at i-follow up namin ang mga detalye. Para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa TNVS Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ako po si Angelica Cosme, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.